Mga kapatid, magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. At ngayong araw na ito, magpapatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. At ngayon po, dahil po tayo merong serye po patungkol po sa biyaya ng Diyos, set aside po muna natin. Ano po? Dahil po meron po lang nagtatanong, nais po natin sumagot lang po sa inyong mga katanungan. At saka po natin itutuloy yung ating serye, yung pong biyaya ng Diyos, patungkol po sa ipinapaliwanag po ni Apostol Pablo. Ganun pa man, huwag kayong mag-alala at naka-program po yan sa atin. At ngayon po, basahin po muna natin yung katanungang ito na kung saan ay masagot po natin yung kanyang itinatanong. Itong tanong na ito ay galing po sa ating mga nagko-comment na kung saan ay gusto niyang mabigyan po siya ng linaw. Ito po ay galing po kay Gerald TV. Basahin po natin ang kanyang tanong. May itatanong lang po ako, lahat po bang nakasulat sa Bible ay salita ng ating Amang Diyos? Ngayon po mga kapatid, dito po sa tanong niya, baka ang ilan sa atin ay doon sa mga hawak ninyong mga kasulatan, tinatawag na Biblia, ang ilan po ang pagkakaalam ay salita daw ng Diyos yung Biblia. Hindi po lahat ng nakalagay sa banal na kasulatan ay salita ng Diyos o salita ng Amang nasa langit. Hindi po lahat. Naglalaman po ng salita ng Diyos ang banal na kasulatan. Alam niyo po mga kapatid, ang aklat ng Panginoon o banal na kasulatan, hindi po lahat salita ng Diyos ang nilalaman nito. Naglalaman lang po ito ng mga salita ng Diyos at pamaraan at utos ng Diyos, pero hindi po lahat salita ng Amang nasa langit. Kaya po narito ang channel ay makatulong po sa inyo. At ngayon po, magbibigay po ako ng 10 talata na hindi po salita ng Panginoon na mababasa po natin. Hahango po tayo sa Lumang Tipan at sa Bagong Tipan. Para pair, 5 sa Lumang Tipan at 5 sa Bagong Tipan na kung saan hindi salita ng Panginoong Diyos Ama yung ating mababasa. Gusto mo bang malaman ito? Kaya stay tuned ka lang sa ating channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka muna para nang lagi kang update sa bawat pag-aaral natin. At ngayon, umpisa na po natin yung tanong po ni Gerald at bawat isa sa atin nang hindi rin tayo magkaroon ng kaisipan na kung saan yung daw Biblia ay salita ng Diyos. Hindi po lahat ng nilalaman ng kasulatan ay salita ng Diyos. Kaya't halika, umpisahan po natin. Kumuha muna po tayo ng 5 talata sa Lumang Tipan na kung saan hindi ito salita ng Amang Diyos na nasa langit. Basahin po natin sa Aklat ng Genesis.
Genesis chapter 3 verse 4 hanggang 5. At sinabi ng Diyos sa babae, tunay na hindi kayo mamamatay, sapagkat talastas ng Diyos na sa araw na kayo'y kumain niyaon ay madidilat nga ang inyong mga mata, at kayo'y magiging parang Diyos na nakakilala ng mabuti at masama. Ngayon mga kapatid, sa ating binasa, yan ba'y salita ng Amang nasa langit? So hindi po yan salita ng Amang nasa langit. Sapagkat itong talata na ating binasa, ang nagsasalita po dito ay yung ahas. Kausap dito yung babae. So malinaw po sa talatang ito, hindi ito salita ng Panginoong Ama. Ngayon, magpatuloy pa tayo. Basa pa tayo ng mga talata. So meron pa tayong apat na natitira sa lumang tipan na kung saan ay maghanap pa tayo. Ano? Marami po ito kasi nga po, 10 lang po ibibigay ko po sa inyo at napakarami na po nito. Kasi para patunay, hindi po lahat ng nilalaman ng kasulatan ay salita ng Ama. So basa pa tayo dito sa aklat naman ng Exodus. Basahin natin. Exodus chapter 5 verse 2. At sinabi ni Paraon, sino ang Panginoon na aking pakikinggan ang kanyang tinig upang pahintulutan kong yumaon ang Israel? Hindi ko nakikilala ang Panginoon at saka hindi ko pahintulutang yumaon ang Israel. Alam niyo po sa talatang ito, kita na agad ninyo, sa pangungusap pa lang ang nagsasalita dito ay si Paraon. Meaning, hindi ito salita ng Dios Ama. Malinaw po ba? Salita ito ni Paraon. Okay? Next verse o isa pang talata na ating mababasa. Pangatlo na po ito. Basahin naman po natin sa aklat naman ng Bilang. Tingnan din natin ito kung ito'y salita rin ng Panginoong Ama. Basahin natin. Bilang 22:29. Sinabi ni Balaam sa asno, sapagkat pinaglaruan mo ako. Kung mayroon lamang akong tabak sa aking kamay, sana'y pinatay na kita ngayon. Alam niyo po itong asnong ito, no? Ito ay isang bagay na dapat niyong malaman itong talatang ito. Ito unang-una, hindi ito din salita ng Panginoon ho. Salita ito ni Balaam, isang propeta ng Panginoon na kung saan itong propeta ng Panginoon ay sumuway sa utos ng Panginoon. Kaya yung asno nagsalita dito sapagkat nakasalubong sila ng isang anghel. At kung gusto niyo malaman ang istorya dito, basahin po ninyo dito sa Aklat ng Bilang. So hindi ko na po ikukwento kasi po tayo sumasagot lang po sa bawat talata na ating binabanggit. Hindi po ito salita ng Panginoon, ng ating Ama. So ngayon magpatuloy po tayo sa pang-apat pa na ating mababasa. Dito pa rin po sa Lumang Tipan. Basahin din natin itong aklat ng Job, Kabanata 1, talata 9 hanggang 11. Tingnan natin kung sino ang nagsasalita dito. Kaya dapat maging matalino kayo sa pagbabasa, sa pakikinig, para malaman ninyo kung itong binabasa ninyo ay salita ng Panginoon, salita ng tao, o salita ng Panginoon. Kaya halika't basahin pa natin itong aklat ng Job, Kabanata 1, talata 9. Basahin natin.
Sumagot si Satanas, may takot si Job sa iyo dahil pinagpapala mo siya. Iniingatan mo siya at ang sambahayan niya, pati na ang lahat ng ari-arian niya. Pinagpapala mo ang lahat ng ginagawa niya, kaya lalong dumarami ang kanyang mga hayop sa buong lupain. Pero subukan mong kunin ang lahat ng iyan sa kanya at siguradong isusumpa ka niya. Ang tanong, malinaw din po dito, sino ang nagsasalita dito? Sa pagbungad pa lang natin pagbabasa, ang sinasabi po dito, sumagot si Satanas, may takot si Job sa iyo dahil pinagpapala mo siya. Alam niyo po yung ganung pangangusap, salita pala yun ng ni Satanas. Ano? Salita ni Satanas ito, hindi ito salita ng Panginoon. Kaya malinaw po, kung kayo po'y magbabasa ng kasulatan, huwag niyong isipin na yung banal na kasulatan ay salita ng Diyos, kundi naglalaman ng salita ng Diyos. Kasi kung sasabihin ninyo na yung kasulatan o yung Biblia ay salita ng Diyos, ikatulad po nito, salita pala ito ni Satanas. So malinaw po para sa atin, kung tayo nagbabasa, dapat maging malinaw sa atin kung sino yung nagsasalita. Para huwag mong gamitin ang ganitong mga talata sa iyong pangangaral at pagtuturo. Kasi baka turo ka ng turo, ang iyong binabasa pala ay salita ng katulad nito ni Satanas. Okay, so kunin pa natin yung huling talata sa panglima dito sa Lumang Tipan. Basahin din natin sa mga sulat ni Isaias. Basahin natin. Isaiah 6:5. Sinabi ko, nakakaawa ako, tiyak na mapapahamak ako dahil ako'y may makasalanang labi at naninirahan ako sa piling ng mga taong makasalanan din ang mga labi. At ngayon, nakita ko ang hari, ang Panginoon makapangyarihan. Alam niyo po, pati si Propeta Isaias, may labing, ano po, yan po sinasabi po dito, makasalanang labi. Nakakalungkot sa isang propeta na kung saan ay salita ng salita siya at kasama pa niya yung mga kasalanan. Alam niyo po, kahit na po propeta si Isaias, nagsasalita rin po siya ng mga bagay na maaaring hindi niya nalalaman. Maaaring pwede siya magmura o magsalita ng anumang bagay na hindi nalulugod ang Panginoon. Kasi ang sinasabi niya sa kanyang mga sulat, kasama din niya yung mga makasalanan ding labi. Kaya dito may aral. Huwag po kayong sasama sa mga taong ang mga labi ay puro konsyenta ang lumalabas. Ano po yung puro konsyenta? Yung pong pagmumura o malalaswang mga pananalita. So huwag po kayong sasama sa ganung tao nang hindi kayo mahawaan. Pero si Isaias po ay, yan ay napatawad naman po ng Panginoon dahil Nagsisi naman po si Propeta Isaias. Kaya tinawag siyang propeta kasi sumunod siya sa mga ipinapagawa ng Panginoon. Hindi katulad ni Balaam na kung saan ay napahamak po pati yung mga ilang Israelita na hindi sumunod sa mga pamaraan ng Diyos. Alam po ba ninyo ang nangyayari sa mga taong hindi susunod? Napapahamak. Ngayon, magpatuloy pa ho tayo dahil may lima pa tayong aalamin sa bagong tipan na kung saan ay hindi rin ito salita ng Panginoon o ng Ama na nasa langit. So basahin din natin ang mga talatang ito na kung saan ay magpapatibay sa atin sa pananampalataya. Kaya pag nagbabasa tayo, alamin natin kung ito ba'y salita ng Panginoon o salita ni numan. Kaya basahin pa natin itong pang-anim sa Bagong Tipan. Sa aklat naman ni Mateo, basahin natin. Mateo 4:9, at sinabi niya sa kanya, lahat ng mga bagay na ito ay ibibigay ko sa iyo kung ikaw ay magpapatira pa at sasambahin mo ako. Alam niyo po ang talatang ito? Dapat niyong malaman. Ang talatang ito, ang nagsasalita dito ay yung dyablo. Kausap dito yung ating Panginoong Hesus. Tingnan po ninyo ho, sa talatang ito, maiinganyo ka. Kasi nga, ang sinasabi dito, balikan natin. At sinabi niya sa kanya, sinasabi ng dyablo kay Jesus, lahat ng mga bagay na ito ibibigay ko sa iyo. Tingnan po ninyo, no? Sino ba ang lumikha ng mga bagay na yan? Di ba't ang Panginoon? Nagpagkatawang tao lang ang ating Panginoon Kristo. At sa pagkakataong iyan, nag-aayuno ang ating Panginoon Kristo. At ang dyablo'y nanukso sa ating Panginoon Kristo. Kaya itong talatang ito, hindi ito salita ng Ama nating Amang nasa langit. Hindi po yan salita ng Diyos na kung saan ito ay salita ng dyablo, na kung saan ay isang bagay na panlilinlang. Kaya huwag po kayong padadaya. Magagaling po ngayon ang mga recruiters, maging sa mga networkers, na kung saan ay para bigyan kayo ng opportunity daw na yayaman kaagad at dadami ang pera nyo. Huwag kayong maniniwala, panlilinlang yon. Kumuha kayo ng wisdom sa karunungan na mula sa Diyos, hindi na kayo maghihirap, kundi bagkus bibigyan kayo ng karunungan, kaalaman at pangunawa kung paano umasenso ang isang buhay dito sa ibabaw ng lupa. Magiging masagana ka kung ikaw ay susunod sa paraan at utos ng Diyos, giginhawa ka. Hindi ka mapapariwara. At alam ng Diyos na ikaw ay pasasaganain dahil sinusunod mo yung kanyang pamaraan at utos. Katulad ni Job, pinagpala po siya kahit dumating yung mga pagsubok sa kanyang buhay. Later on, nung siya ay naging matagumpay doon sa pagsubok ni Satanas, alam niyo po, dinoble yung kanyang ari-arian, yung kanyang kayamanan. Naibalik po sa kanya ng doble. Kaya ganun po tayo, magkaroon po tayo ng pagtitiwala sa Diyos, hindi sa anumang bagay dito sa mundong ito.
Alam natin ito ay temporal lang, ang mga bagay na yan ay iiwan din natin pagdating ng panahon. At alam natin, hindi tayo tatagal sa mundong ito, sapagkat dito ay may kasiraan, may katapusan. Ang inaalok ng Diyos ay buhay na walang hanggan doon sa kanyang piling. Bibigyan ka ng buhay na masagana, buhay na maginhawa, hindi kahirapan. Lalo na ho dito sa mundong ito, kung hindi ka madiskarte sa buhay, maghihirap ka. Dapat mong kumita, kailangan mo magtrabaho, kaya mahalin mo ang trabaho mo para hindi ka mawalan. Nang sa ganun, kung tumanda ka man, meron ka pa ring aasahan sa iyong pensyon at sa iyong inipon. So salamat po, no? At balik tayo sa ating pag-aaral. Ngayon, magpatuloy po tayo sa pangpitong talata na mababasa naman natin sa mga sulat ni Marcos. Basahin natin. Marcos 1:23, at pagdakay may isang tao sa kanilang sinagoga na may isang karumaldumal na espiritu at siya'y sumigaw. Dito po sa talatang ito, no, hindi rin po ito salita ng Ama o ng ating Panginoon. Ito ay salita ng isang karumaldumal na espiritu. Kaya itong talatang ito, hindi ito salita ng Diyos. Malinaw po ba? Magpatuloy pa tayo sa pangwalong talata na ating makikita, hindi pa rin po ito salita ng Panginoon. Basahin naman natin sa aklat ng Lucas. Sa mga sulat po ni Lucas 23:39, basahin natin, Ininsulto rin si Jesus ng isa sa mga kriminal sa tabi niya. Hindi ba ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang sarili mo, pati na kami. Alam niyo po sa talatang ito, hindi ito salita ng Panginoon. Salita ito ng isang taong kriminal na kung saan ay iniinsulto pa yung ating Panginoong Hesukristo. Kaya mag-ingat po kayo sa pagkuha ng bawat talata. Huwag ho basta-basta mag-share ng mga Word of God. Baka sabihin ninyo ay Word of God pa rin itong ating binabasa. Hindi po. Salita ito ng isang taong kriminal. May pang-iinsulto pa sa ating Panginoong Hesukristo. Okay po ba yon? So magpatuloy pa tayo sa sumunod na talata at pangsiyam. Basahin din natin ito sa mga sulat naman po ni Juan. Basahin natin. Juan 8:13. Nang marinig ito ng mga Pariseo, sinabi nila, ikaw lang naman ang nagpapatotoo tungkol sa sarili mo, kaya hindi ka pinaniwalaan. Alam niyo po, ang nagsasalita dito, hindi pa rin po ito salita ng Diyos. Ano? Hindi ito salita ng Panginoon. Hindi ito salita ng Ama. Sapagkat ito'y salita ng isang Pariseyong kumukontra sa katotohanan kay Kristo Jesus. O, di ba? Kahit kalahi niya sa laman o Israelita, pero ito hindi nakikilala ang ating Panginoon Kristo. Kaya ganoon na lang po ang mga panunumbat sa ating Panginoon Kristo. Kaya dito sa mga bawat pahayag ng mga kasulatan, alamin ninyo kung ito'y salita ng Panginoon o hindi. Katulad po nito, salita ito ng isang Pariseo. Kaya po tayo nag-aaral ng ganito. Huwag po tayo magkaroon din ng attitude ng katulad ng isang Pariseo na kumukontra sa katotohanan. At marami yan sa channel na ito. Maraming basher. Pero anyway, ma-realize din nila na sila'y nasa maling paniniwala. Sana panalangin natin na sila'y matauhan at makakilala sa katotohanan. Nang sa ganon, magpahayag din sila ng pawang katotohanan. Nang sa ganon, hindi sila mapahamak. At ngayon, itong huli na talata na pang-10 na ating mababasa, hindi pa rin po ito salita ng Panginoon. Basahin din natin ito sa aklat naman ng Gawa. Gawa 26:24, habang nagsasalita pa si Pablo, sumigaw si Festus. Ito po ang salita ni Festus. Basahin natin. Pablo, naloloko ka na yata. Sinira ng labis mong karunungan ang ulo mo. Tingnan po ninyo dito sa talatang ito. No? Hindi ito salita ng Panginoon. Hindi ito salita ng Diyos. Hindi ito salita ng Ama. Bakit po? Ito ang sasalita dito ay si Festus na ang sinabi kay Pablo, naloloko ka na yata. Alam niyo po, yung pangangaral ni Apostol Pablo, salita ng Panginoon. Kaya wala yung panloloko at pandadaya. Hindi lang nila matanggap yung pangangaral ni Apostol Pablo na ang katotohanan na si Kristo'y anak ng Diyos, na kung saan ay magliligtas sa mga kaluluwang mapapahamak. Kaya dapat malaman natin ang mga bagay na nakasulat. So ito yung pong 10 na ating natuklasan sa banal na kasulatan. So hindi po lahat na nakasulat sa banal na kasulatan ay salita ng Diyos. Ngayon, nakaunawa ka na mga kaibigan? Kasi ang ilan siguro sa inyo, ang pagkakaalam sa Biblia ay salita ng Diyos. Hindi po. Hindi po lahat ng nakasulat sa banal na kasulatan ay salita ng Diyos. Marami pa po, hindi lang po 10. Dahil 10 lang aking ibinigay para mabigyan po kayo ng awareness sa pagbabasa. Para matutunan ninyo kung paano unawain ang inyong binabasa. At ngayon po, pasadahan po natin ano yung mga natutunan natin dito sa 10 talata na ating ibinigay. Na ang sinasabi po ng ating pong nagko-comment, balikan po natin. Mula po kay Gerald TV, ito po ang kanyang katanungan. Lahat daw po na nakasulat sa Biblia ay salita ng ating Amang Diyos. So hindi po. Maraming mga talata pa tayo matutuklasan. So nagbigay lang po ako ng 10 para patunay yung ating mga nabasa at nabanggit, hindi yun salita ng Amang Diyos na nasa langit. At ito po yung ating binanggit, isa-isahin uli natin yung 10 yon.
Ito po yung 10 talata na kung saan ating napag-aralan, ating i-review. Sa aklat po ng Genesis chapter 3 verse 4 hanggang 5, ang nagsasalita dito po ay ahas, hindi po yung ating amang Diyos. Exodus 5:2, si Paraon po ang nagsasalita dito. Job chapter 1 verse 9 hanggang 11, si Satanas naman po ang nagsasalita dito. Bilang 22:29, si Balaam na isang propeta. Ano po ang ginawa niya? Hindi siya sumunod sa Panginoon dahil sa kanyang interes na kung saan ay nasilaw sa salapi. Binanggit po sa mga sulat ni Judas chapter 1 verse 11 at nabanggit po din ito ni Apostol Pedro sa ikalawang Pedro chapter 2 verse 15. Basahin na lang po ninyo. At doon sa aklat naman po ng Isaias, si propeta, at doon sa panglima, si Propeta Isaias din po ay merong makasalanang labi. Pero sa kanyang ginawang pagsisisi, siya po'y pinatawad naman po ng Panginoon sa kanyang ginawa. So tandaan po natin, ang Diyos po'y nagpapatawad kung ika'y magsisisi at tatalikod sa kasalanan na iyong ginagawa. Yan po ang kahabagan ng Diyos. Nahabag ang Diyos sa mga taong magbabalik loob sa Kanya at tatalikod sa kasalanan at magsisisi sa kanyang ginawa. Yun po ang pagsisisi, pagtalikod na po yun. Hindi ka na babalik sa iyong ginagawang kasalanan. Ang pang-anim naman po, Mateo 4:9, ang nagsasalita naman po doon ay ang Diablo. Marcos chapter 1 verse 23 hanggang